Isang pamilya ang kailangan makasurvive sa parating na tsunami. Halo-halong kaba, takot, inis ang naramdaman ko habang pinapanood ko to. Isang pamilya nga yung magbabakasyon sa isla ng La Palma. Andun sila para mag-swimming-swimming, magpakasaya lang, pero mahihinto nga yon nang sumabog yung bulkan sa isla na yon. Sa pagsabog nga ng bulkan, isang grupo nga ng mga scientists yung aalamin kung ano nga bang nangyayari dito at dito nga nila madidiskubre yung crack sa may bundok na magti-trigger ng isang malaking tsunami. Sa mga susunod na oras, dito nga sila gagawa ng paraan para makaalis nga sa isla na yon na hindi nga magiging madali. At dito nga nila kakailanganin gawin ang lahat at ipaglaban yung mga buhay nila bago nga sila tuluyang maabutan at matangay nung tsunami. Title ng movie, La Palma. Unang-una, buwisit ka, Sarah! Sana man lang si Arndt or si Eric nakasurvive eh. Pero si Sarah, ganyan ba magsalita, ma'am? <laughs> Lumindol, tsunami at lahat-lahat, yung jowa pa rin inuuna. Ito, aamin na ako ah. Honestly, nag-celebrate ako nung nangyari itong <laughs> scene. Inis na inis na kasi ako kay Sarah. Diyos ko po! Diyos ko! Inis na inis kasi ako sa character niya, tapos imposible na siyang makasurvive dito. Tapos somehow, nabuhay pa rin siya. Like, what the fuck, man? Isipin mo yun ah, dalawang beses siyang nakaligtas sa dalawang eroplanong napahamak. Tapos somehow nga, yung eroplanong natangay ng tsunami, pinasukan ng tubig sa loob, tegi halos lahat ng sakay. Tapos si Sarah and yung jowa niya si Charlie, nakasurvive. Grabe plot armor yan, pare ko. <laughs> Ito talaga yung series na it's so bad, but it's so good. Ang sarap nitong panoorin para lang mainis ka eh. <laughs> Kung usapang story naman, I love the premise of the series. Gustong-gusto ko yung mga disaster films and I think goods naman ako on that end because it's realistic and thrilling naman. Ang pinaka-problema ko lang talaga sa story, yung mga human elements nila, yung mga characters. Para lang sa akin, halos lahat sila hindi likable. Siguro kung meron man ako nagustuhan sa kanila, si Hauku, tapos yung boss nila, and sobrang epic nga ng final moments nila. What I don't like about the series kasi, ang dami nilang gustong i-tackle to the point na wala na nga pinatunguhan yung karamihan sa mga plot na to. May potential naman yung mga plot points, kaso nga, sa sobrang daming ang nangyayari, karamihan hindi na nga napakinabangan at parang pinapasok na lang nila just for a fact na meron nga silang pinasok within the story. For me rin kasi talaga, parang pinilit na lang talagang pahabain yung story. Siguro the story could have been more better kung ginawa na lang na 2.5 hour film rather than a 4 episode series. Kung meron man ako nagustuhan doon sa may series, I love the look ng tsunami nila dito and gustong gusto ko yung pagkakagamit nila ng mga VFX and CGI. Pero sana tinodo na talaga nila. I do get na obvious naman na nalubog na nga yung La Palma at saka yung city, pero sana nga naipakita din nila kung gaano ka-devastating tong tsunami na to nung bumangga ba yung tsunami doon sa mismong city. Kasi pinahaba na nga nila na 4 episode, tapos hinate pa nila yung tsunami, tapos once na nangyari na nga yung tsunami, hindi man lang nila pinakita na tinamaan yung mga city, mga isla.
Kumbaga, inasa na lang nila sa dialogue on which I didn't like. Gets ko naman, too much effort and malaking gastos yun sa production, pero alam mo yon, nandyan na kasi sila eh. So sana, pinush na nila to the limit yung story. So yun lang, again, ang title na to, La Palma, and ang torta rating ko ay 4 out of 10. Tsaka na, Sarah. Hayop ka. <laughs>